May mga kumakalat ngayon na ginagawa ng mga hindi Muslim. Ito yung April Fools. Anong ipapayo natin sa mga kapatid natin na Muslim?
Unang-una, sa pagitan ng ijma ng umma sa Quran at sa Sunnah at sa ijma, ang pagsisinungaling ay ito ipinagbawal sa Islam. At ang gawain na to ay gawain lamang ng mga munafikun. Kaya dapat hindi maaari sa isang Muslim gumawa ng mga ganitong mga bagay dahil isa siyang mananampalataya at ito ay haram dahil nga ang pagsinungaling ay hindi ikinabubuti. Sa anumang sitwasyon, ang pagsisinungaling ay wala siyang pinipiling panahon at walang pinipiling lugar. Man saan buwan, sa April man yan, sa March man yan, yung pagiging haram ng isang bagay sa January, haram pa rin sa ibang panahon. Yung pagiging haram ng isang bagay sa isang lugar, haram pa rin sa ibang lugar. So, yan na yun ang unang-una dapat malaman natin na ang pagsinungaling o pag-prank na yan ay ipinagbabawal sa Islam yan dahil ito ay baka maging masanay yung tao at yung mga kabataan, yung mga youth na kung saan meron palang kasinungalingan sa buwan na ganito.
Tama.
Ngayon, kapag nasanay sila, baka gagawin na nila yon sa ibang panahon o sa ibang lugar. Ma-adapt na nila at ma-justify na nila. Pag jinustify na nila, ibig sabihin, mapasok na sa pag-iisip nila at sa puso nila na ito ay pwede kasi ginagawa namin sa gantong buwan. Nag-umpisa lang, kaakala nila pwede, hanggang sa susunod na henerasyon, ang gagawin nila ang kasinungalingan magiging halal na sa kanila.
Subhanallah.
Kasi nag-umpisa sa ganung mga bagay na kabiruan. At binanggit sa hadis maliban na lamang sa tatlo. Nang una sa kapag nasa loob ng digmaan yung Muslim, pwede siyang magsinungaling doon. Ikalawa, al-islah bainal mutakhasimain. Yung ayusin mo yung dalawang magkaaway, ay pwede ka gumawa ng kasinungalingan lil maslaha.
Upang magkaayos
Upang magkaayos sila. Ikatlo, yung sa lalaki, pwede siya magsinungaling sa kanyang asawang babae, li irda. Upang magrida sa kanya, masatisfy sa kanyang babae at magkaayos sila. Pero kung titignan natin dito sa ikatlo, sa tatlong binanggit na to, ay meron siyang maslaha na malaki, kaya ipinahintulot dito ng Islam. Pero sa lahat ng sitwasyon, ang kasinungalingan ay haram kasi hindi siya makapagbigay ng maslaha, ng ikinabubuti sa lahat ng sitwasyon. At ito rin ay pinagbawalan sa Islam sa hadis ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na sa hadis ni Abu Hurairah radhiyallahu anhu, "Iyyakumul kadhib, fa innal kadhib yahdi ilal fujur, wa innal fujur yahdi ilan nar." Ay lumayo kayo sa paggawa ng kasinungalingan dahil ang kasinungalingan yahdi ilal fujur, ay magdadala sa inyo sa kasamaan at kasalanan at pinsala. At innal fujur yahdi ilan nar, at ang mga bagay na ito ay magdadala sa inyo sa impyerno. Yan ay ipinagbawal sa relihiyon ng Islam para hindi masanay ang mga tao sa paggawa ng kasinungalingan saang panahon, saan lugar, at kahit kanino pa man. Ikalawa, ipinagbabawal din sa ating mga Muslim na sumunod tayo sa mga gawain ng mga kuffar. Ginagawa nila ito sa kanilang mga sarili nang wala silang basihan. Kung hindi, nagpa-prank lang sila, kung ano yung gusto nila, kung ano yung haram sa kanila, hinahalal nila, kung ano yung halal sa kanila, hinaharam nila. At hindi maaari sa isang Muslim magayahin yung mga ganito mga kaugalian. Kaya nga nagbigay ng babala si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa isang hadith, "Latattabi'anna sunana man kana qablikum." Susunod kayo sa yapak ng mga taong nauna sa inyo. Sabi ng mga sahaba, "Sino ya Rasulullah? Ay, yung mga Kristiyano ba o mga Hudyo?" Sabi ni Rasulullah, "Faman, sino pa ba?" Hindi lang ibig sabihin susunod ka sa kanilang paniniwala. Kung hindi, minsan nag-uumpisa sa kaugalian. Sinusunod ng mga tao ang kaugalian, tas akala nila mababaw na bagay lang.
Tama.
Ngayon, dahil nag-umpisa sa kaugalian, ang susunod na henerasyon, ang susunod na nila ang kanilang mga gawain.
Pagkatapos susunod ang gawain, susunod sa kanilang mga salita, hanggang susunod sa kanilang mga gawa. Kaya sa umpisa pa lang dapat pinipigilan na yung mga bagay na yan upang hindi siya maging malala na sitwasyon sa kamusliman. Kasi yan yung mga gawain na ginagawa ng mga kuffar at dapat pigilan yung mga ganito mga bagay. Kaya ito ay pinagbabawal sa relihiyon ng Islam, yung mga ganito mga pamamaraan at mga ganito mga gawain, yung mga pag-prank na yan, sabihin na April Fools na yan, ganito yung ginawa, tapos ganyan mga gawa, ay mas mainam iwasan yan at hindi maaari yan dahil ang kasinungalingan sa lahat ng panahon at sa lahat ng sitwasyon ay hinaram sa Islam yan, maliban sa mga binanggit sa hadis na binanggit natin kanina, insha Allah subhanahu wa ta'ala.
Masha Allah, so malinaw, Ustad.